Magsasagawa ng psychosocial intervention para sa mga guro at mag-aaral ng Agriculture Elementary School sa bayan ng Midsayap ang DepEd Cotabato, katuwang ang lokal at provincial government upang matugunan ang mental at emosyonal na pangangailangan kasunod ng nangyaring pamamaril sa school principal, partikular sa harap mismo ng nasabing paaralan. Dahil dito, sinuspende ang face-to-face classes sa mga paaralan sa elementarya at sekundarya sa naturang barangay hanggang sa araw ng Biyernes, August fifteen, taong kasalukuyan. Ito ang inihayag ni DepEd Cotabato Schools Division Superintendent Romilito Flores sa naging panayam ng Radyo Bida. Anya, layunin ng aktibidad na matulungan ang mga nabanggit, lalo na ang mga nakasaksi sa pangyayari na makarecover sa trauma, bunsod ng matinding takot o pangamba dulot ng insidente.
Dito mo nahitabo siya sa ano no sa sa gate, paliko na si ma'am. At that time, ang atong mga learners na napod nakasimbol para sa flag raising ceremony.
Mm-hmm.
Nag-agree ang local government uh, unit ug ang Department of Education nga ikasa ang psychological first aid among teachers, then sunod niya na for learners.
Mhm.
Samantala, personal naman na binisita kahapon ni Cotabato Governor Emmylou Lala Taliño Mendoza ang school principal kasama si Superintendent Romilito Flores at DepEd twelve Regional Director Carlito Rocafort para kumustahin ang biktima at magsiyasat sa ginagawang investigasyon ng otoridad. Luigi Alan Totor, N D B C, Bida Balita.